Maghahain ng resolusyon sa Senado si Senator Raffy Tulfo para higpitan ang proseso ng pagkuha ng lisensya ng baril sa bansa. Kasunod yan ng pamamaril ng isang driver sa kanyang nakagitgitang motorista sa Makati. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Hindi natuloy ang inquest proceeding sa suspect na namaril sa EDSA-Ayala Tunnel nitong Martes. Hindi pa raw kasi nakukumpleto ng Makati Police ang mga dokumento at ebidensya gaya ng affidavit ng complainant, makuha sa CCTV at ang resulta ng paraffin at ballistic test. Hindi rin pinirma ng suspect ang salaysay na binigay sa kanya matapos siyang kausapin ng kanyang abogado. Pero sinuspindi na ng Land Transportation Office o LTO ang kanyang lisensya. Matipid ang kanyang sagot nang kausapin ng News 5 ang suspect.
Yeah. Anong masasabi mo sa nangyari sa'yo ngayon?
Ayon sa NCRPO, itinatanggi ng suspect ang krimen. Pero para sa PNP, case solved na ang pamamaril sa Ayala Tunnel. Matibay daw ang ebidensya laban sa suspect.
Clearly po ay na-establish po na yung barel na nakuha po sa kanya ay nag-match po doon sa empty shell na na-recover po doon sa crime scene. Positive din po siya sa paraffin test ng gunpowder nitrates.
Positibo rin kinilala ang suspect ng kasambahay na kasama ng biktimang si Aniceto Mateo Jr. nang mangyari ang pamamaril. Sa panayam ng programang Wanted sa radyo ni Senator Raffy Tulfo, iginiit ang anak ni Aniceto na talagang ginitgit ng suspect ang sasakyang minamaneho ng biktima.
I'm very interested to know kung nasaan ba talaga itong si Yu.
CCTV footage po, hindi po magkatabi. Magkaiwalay na po sila ng way, sir. Pag-paakyat na po si Black Mercedes, yung dinadrive po ng papa ko, pababa po siya sa may tunnel po. Pero sabi po kasi ng yaya na kasama ng papa ko, sa likod pa lang daw po, talagang naggigitgit na daw po yung black na Mercedes.
Kasunod ng pamamaril, plano ni Senator Raffy Tulfo na maghain ng Senate Resolution para higpitan ang gun licensing sa bansa.
I'm very interested to know kung nasaan ba talaga itong si Yu. Kasi pag mayaman,
Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.